Dito sa connection natin mga idol, ano, na gumamit tayo dito ng microphone or dynamic mic sa ating B8. Kung anong connection natin dito sa mixer papunta sa amplifier, wala pong pinagbago dyan. So nagkaroon lang tayo dito ng connection o may pagbabagong connection dito sa B8 papunta rito sa input ng ating mixer. Dahil itong ating microphone, dumaan ito sa ating B8, tapos ginamit natin yung isang channel dito para mapaganda natin yung effects ng ating microphone. Itong ating microphone mga idol, ano, lalo pag naka-dynamic mic tayo, may time na maingay yung pag-on natin. So katulad nito mga idol, ano, i-volume natin yung pinaka-fader ng ating microphone. So ito, naka-channel 4 tayo. Ayan, naka-volume din yung pinaka-main volume. Ayan. So mayroon siyang feedback ano sa ating speaker. So pag in-off naman natin, ayan, so lumalagatik siya. So magagawa naman natin ng paraan yan mga idol, lalo pag malakas yung volume natin. So pag nag-off na ng microphone, pahinaan natin yung volume. Pero kung hindi naman i-off yung microphone, okay lang yan, no? Hindi naman iingay yung ating microphone. Hello, sound check. Check mic test. Sound check. Hello, hello. Sound check, mic test. So naka-dynamic mic tayo mga idol, ano? So pwede tayo dito maka-adjust kung gusto pa natin lagyan ng pinaka-mic niya. Ayan. Check mic test. Hello, sound. So gain natin dito mga idol, pag nagpi-feedback tayo, magbawas tayo dito para ma-maintain yung incoming signal para hindi tayo magpi-feedback, ano. So dito mga idol, ginagamit natin ay dynamic mic, ano. So mas maganda rito idol pag wireless microphone ang ginamit natin dito, kasi mas tahimik kahit yung pag-switch on natin ng ating microphone. So sa paggamit lang naman idol ng ating wireless mic, so katulad nito, dalawa yung ating mic input dito, ano. Yung isa ginamit natin sa ating dynamic mic, tapos itong mic 1. So dito natin gagamitin yung ating wireless microphone. So magiging dalawa yung ating gamit dito sa ating microphone dito sa B8, ano. So sa output dito, sa monitor output, wala na tayong babaguhin dyan. Tapos yung pinaka-input dito. So mag-input na lang tayo dito o mic input na manggagaling sa ating wireless microphone. Yung pinaka main output nito mga idol, ayan, 6.35 po yan. Tapos ang pinaka 3.5, itong hawak ko, ito yung ilalagay natin dito sa mic 2 ng ating B8 sound card. So itong ating wireless receiver.
So yan idol, naka-input na tayo dito. So wala na tayong ibang gagalawin dyan dahil na settings na rin natin yung ating microphone dyan. So itong ating receiver, dapat naka-on lang ito. Ayan. So yan lang idol, ano, naka-on na yung ating wireless receiver dito. So dalawang microphone dito, pwede natin magamit dito sa ating wireless receiver na naka input sa ating B8 sound card. So naka-volume na rin yan yung ating ayan, receiver natin.
Hello, hello sound check, mic test, hello, sound check, hey, hey, sound. So ito yung ating wireless mga idol, ano? Ito pa yung isa nating microphone. So wireless din ito. Hello, sound check, mic test, hello, sound, sound check, hello. Ayan idol, ano? So mas maganda siya gamitin sa ating wireless mic. Malinis yung ating boses dito. Lalo pag naka mic on o mic off, ano? Pag switch on natin dito, tahimik. Katulad nito, ayan. So wala tayong maririnig na lagatik, ano, papunta dun sa ating speaker. Ayan. So medyo mahigpit kasi ang mic volume nito, hindi katulad yung ating dynamic mic. Ayan. So medyo may luwagan. Connection nito mga idol, ganun lang din, ano. So nagbago lang tayo ng connection dito sa ating B8. Pero sa mixer to amplifier, same lang din. So kung may ginagamit tayong DVD player, dito tayo mag-input sa 6 and 7.